Buhay Guro na napapanahon. Hashtag sa New Normal. Dati ako ay nagtataka kung bakit tila may agimat ka. Di ba nangangalay ang paa mo sa mahabang oras na pagtayo mo? Di ba kumikirot ang tuhod mo kada hakbang sa baitang na inaakyat mo? Di ba nananakit ang kilikili mo sa pagsulat sa pisarang pilit inaabot mo? Ngayon tila ako'y mas namangha pa nang makitang iba ka na. Maghapong nakaupo sa harap ng makabagong teknolohiya. Nag-aaral muli gamit ang computer at cellphone na mayroon ka. Webinar dito, webinar doon, ito raw ay paghahanda sa bagong sitwasyon. Alalahanin ay pilit kinalilimutan, iwinawaksi sa iyong isipan. Kahit pa ang load mo'y paubos na at totoong masakit sa bulsa. Sapagkat nais mong magawa ng maayos at naaayon sa iniutos, ang mga gawaing sa'yo'y nakaatang na para sa kinabukasan ng bayan. Kaliwa't kanan ang iyong pakitang gilas sa paggawa at pagsulat, mga babasahin at kagamitang maglilinang ng kaisipan ng ating kabataan. Sa sitwasyong kinahaharap ngayon, alam kong ikaw din ay nangangamba kung anong kahihinatnan nitong ating laban sa pandemya. Ngunit yan ay di mababakas sapagkat patuloy na nagpapamalas ng sakripisyo at pagtugon sa bawat hamon at pagkakataon. Di matatawaran ang iyong pawis, puyat at dedikasyon, ito man ay harapan o virtual na pagpupulong. Akala mo mamamahayag kung ikaw ay sumulat at magulat? Ang di nila alam, isang tasang kape sa'yo'y napaka-importante. Sa mga gabing ikaw ay lumalaban, nandyan ang kape upang ikaw ay samahan. Hashtag bagong normal, yan ang madalas nating marinig ngayon. Sa sinaunang panahon man at makabagong ngayon. Sa milenyong kabataan, di papahuliyan at makikiayon ang gurong laging handa at napapanahon. Pangalawang magulang kung ituring sila, pag nagdisiplina ng bata, minsan kinakasuhan pa. Gayunpaman, nagpapatuloy pa rin sila sa sinumpaang tungkulin ay talagang tapat sila. Na ang tanging layunin ay maglinang ng kaisipan ng mga kabataang umaasa sa kanilang dedikasyon. Pagmamalasakit sa kapwa, yan ang mahalaga sa kanila. Uunahin ang iba bago ang sariling kapakanan nila.
Di nakikita ng iba ang iyong pakikibaka, sa likod ng guro nandyan ang pamilya nila, na napapabayaan, nagtitiis at madalas galit na sa kanila, ngunit nagpapatuloy pa rin sila at mas inaalala pa ang iba. Kaya't ito'y pakatandaan at huwag kalilimutan. Sila'y tagapagturo, tagapayo at tagatuklas ng talino at talento ng bawat kabataang dumadaan sa kanilang sintang paaralan, nang mapaghandaan ang pangarap na nais nilang makamtan. Di sapat ang pagkilala at pasasalamat sa handog mong bagong mga papasikat, inhinyero, manggagamot, mananahi, sundalo at iba pa. Lahat sila natulungan mong maabot mga pangarap nila. Bilib ako sa tulad mo, ang maestro ng buhay ko. Bakit piniling yakapin ang isang bokasyon? Ang pagtuturo para sa iyo ay higit pa sa isang propesyon. Laging laman ng puso at isipan na ang mga bata ay mapaglingkuran. Kaya't sa araw na ito, munting alay ko, sana ay magustuhan nyo at mapangiti po kayo. Isang tula ng pagpupugay, pasasalamat at pagkilala. Happy World Teachers Day, mga guro! Mabuhay po kayo!